Ayan mga ka-farmers, magandang araw po sa lahat. So ito na ang ating area. So maraming damo mga ka-farmers. Ah, doon banda mga ka-farmers, ah, nalinisan ko na. So ang gawin ko dito mga ka-farmers, yung ditong banda, so mag-spray po tayo ng pangpatay ng damo. Yung ah, ihalo natin sa tubig at ah, spray natin para matanggal itong ah, mga damo mga ka-farmers. So yun po ang ating gawin ngayon mga ka-farmers. Ayan. So grabe, napaka-green ng damo na ito. Ayan, handa na po ang ating uh, tubig. Ayan. At sprayer natin mga ka-farmers. Ayan, dito gawin natin uh, mag-spray po tayo. Yung uh, pampatay ng damo, yan, sprayan natin. At saka tubig. So yun po ang gawin natin yun uh, mga ka-farmers. So mag-spray uh, po tayo ngayong araw. So samahan niyo ako mga ka-farmers.
Ito na po mga ka-farmers, nag-spray na po tayo ng herbicides. Ito ang tandaan mga ka-farmers, mahalaga ang timing ng pag-spray. Dapat maganda ang panahon, yung mainit para mapadali ang pag-absorb ng chemicals tuwing nag-spray po tayo. Kapag medyo maulan, hindi po kasi tatalab ang ating herbicides. Sa akin mga ka-farmers, nag-spray po ako ng ten A M po ng umaga hanggang three P M po ng hapon. So far, okay naman yung resulta. Ang isang simple t- farming tips po mga ka-farmers, mas makatipid ka kung ang area mo ay mababa lang ang mga damo. Mas makatipid ka sa herbicides na magamit. Compare po sa matataas na damo, marami po kayong herbicides na magagamit. Sa isang ektarya po ay nakaubos po ako ng isang galon ng herbicides. Ang mixture po nito ay isang lata ng sardinas na herbicides at sixteen liters po na tubig. I-mix lang po natin at spray sa mga damo. Paalala lang po mga ka-farmers, dapat nakasuot po tayo ng P P E or Personal Protective Equipment kapag nag-spray po tayo ng chemicals para po sa ating kalusugan. Dapat naka-mask po tayo, naka-gloves or naka-overhauling na suit. Ito na po mga ka-farmers ang resulta after four days. Medyo patuyo na ang ating mga damo. Nagsimula na itong naninilaw.
Ayan mga ka-farmers, ito na po ang itsura after fourteen days na nasprayhan po natin ng herbicides. Ayan mga, mga ka-farmers, tingnan natin. So grabe. So ito na po mga ka-farmers, uh, nasusunog na po ang mga damo. So makikita nyo mga ka-farmers, oh. Uh, nasusunog na po lahat. So ang kagandahan kasi kapag tayo po ay nakaspray ng herbicides, so ang damo po ay uh, papatay po hanggang sa ugat po niya mga ka-farmers. So uh, next natin na pagtanim nito, um, maganda na ang, uh, ang texture ng ating lupa kasi papatay na po ang mga damo hanggang ugat. So ito mga ka-farmers, so tingnan nyo ang kugon. So patay talaga yung kugon at ito uh, hagunoy. Ayan, papatay po lahat mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers. So marami pong nagtatanong mga ka-farmers kung ano ang herbicides na aking gamit. So lahat naman ng herbicides mga ka-farmers ay uh, epektibo po. Papatay, makapatay po ng mga uh, lahat ng damo. Depende po sa mixture na ating gagamitin. So ito mga ka-farmers, ang gamit ko po na mixture dito ay isang lata ng herbicides at uh, sixteen liters ng tubig. Ito lang po, hinahalo lang ko lang mga ka-farmers. So ito. Ayan, hinahalo ko lang mga ka-farmers. So makikita nyo na kapag natamaan talaga ng herbicide, so ganito po ang mangyayari mga ka-farmers. Ayan. So mixture ko po isang lata ng uh, sardinas na herbicides. Then uh, sixteen liters ng tubig. Yan, yan po ang mixture ko ginagamit dito. Ito mga farmers, uh, marami po tayong herbicides na mabibili po, mapipilian sa tindahan. So makikita nyo na may mga mahal na herbicides. So yun po ang sign na mapadali ang uh, epekto ng spray natin. So may mga herbicides na hindi naman siya masyadong mahal, pero matagal po ang epekto ng uh, kanilang uh, pag-spray sa pagpatay ng damo. So nasa inyo lang yun mga ka-farmers kung anong herbicide yung gamitin. Lahat naman epektibo na gamitin. Depende lang po sa uh, duration ng uh, tanim na kailan siya mamatay. Yun mga ka-farmers, tingnan nyo. So uh, brown na po lahat, sunog na po lahat ang mga uh, damo dito sa ating area. So nasprayhan ko na po ng herbicides. At next po nito ay land, land preparation na po natin at butasan na po natin para po sa ating tanim. Ayan mga ka-farmers, sana may nakuha kayong idea sa video na ito, at kung uh, nagustuhan niyo ang video nito, paki-like naman at share. Sa hindi pa nakasubscribe mga ka-farmers, so subscribe na kayo at salamat po sa lahat ng nanood at nag-share ng ating mga video. Thank you po. Salamat, God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.